Sa kanya, wala namang galit doon, hindi naman personal, wala namang ganon. Wala namang kinalaman sa ah, pamilya, galit na personal. Ang problema, ang nasisira dyan, yung administrasyon na dala yung pangalan namin. Marcos Administration ang winawasak niya. Yan ang problema. Ngayon, kung sino yung pasimuno dyan, eh, hindi ko na alam. Pero lahat, tinuturo siya. Ano pang gagawin natin sa testimonya ni Mister Oñate? Eh, hindi naman ako nagsabi nun. Sila nagsabi nun. Eh, yan ang problema. Kung sino nakakasira sa administrasyon na Marcos, siyempre, kailangan iwasto ko. Yun naman ang gusto ko lang mangyari. Ayoko naman makipag-away. Kilala naman ninyo ako, ang tagal-tagal ko na. Hindi naman ako pala away. Hindi rin ako bastos magsalita. Pero pag uh, inunahan ninyo ako, di rin ako uurong. Ayoko kasi itong ginagaslight tayong lahat. Nagagaslight na ako sa ginagawa eh. Kunyari, kami ang nag-umpisa. Kunwari, eh, alam ng tao at People's Initiative. Bakit tayo linilinlang? Panloloko na to eh.
Ma'am, according to Speaker Romualdez,